Hi guys, so tapos na ang work. Punta muna ako dito sa palengke para bumili ng food. I mean, iluluto ko pala para bukas kasi rest day ko. Ayan, doon tayo sa palengke. Kuya, pabili ako bangus. Pwede bang pa-boneless?
Malaki.
Ah, yung malaki. Bili ako malaki. Isa lang. Hello po.
Ito yung boss namin, suki. Bayaw namin nung may team.
Ah, okay.
Si Vic Sotto.
Sige po. Pahiwa, paano na lang, kuya? Kuya, pa, kaliskis din ah.
Boneless yan, kuya.
Ah, boneless. Ayan.
Sa akin, madam.
Okay na po ako dyan.
Bayaw namin si si ano yun, si di ba yung may Boy Negro.
<laughs> Sige, pabalikan ka, kuya. Sino? Ha?
Bayaw namin may team.
Ah, okay.
Ito yung may
Ah, sige po. Bili lang po muna ako ng ano. Ah, wala si ate. Um, ano ba kailangan ko? Bili ako ng ano, sibuyas. May sili ka ba? Ito. Siguro mga ano, tatlo. Pwede ba yun? Ayan. <laughs> Ay, sorry. And then, talong. Hindi ako. Basta may gulay. Okay. Mahal pala, no? Tapos pabili ako ng suka. Meron yung nakapack, oo. Ayan. Ano pa ba? Okay, ito po. Magpapaksiw ako. Boneless bangus. Paksiw. Bukas.
Hello kay Mondre o Mondray Vasco. Thank you for watching. So, kakatapos ko lang, I, I mean, galing ako sa work and then bumaba ako dito sa palengke para bumili ng uulamin ko bukas kasi wala akong pasok. Thank you po, ate. Yan, balikan na natin yung isda na binaboneless ko. Isang peraso. Ah, di ba pala? Kuya, magkano ulit?
Kaya magkano rin yung kuya? Suki. Magkano? two eighty?
Ha?
two eighty lang daw po, madam.
Two, ano?
two eighty.
two eighty. Wait lang.
Yung two eighty?
Ito po. Ang mahal pala nun.
Baka twenty.
Two, ba't two eighty? one twenty?
Isang kilo ba? Oh, isang kilo lang, ma'am.
Ah.
two forty lang bigay ko sa'yo.
Talaga, thank you. <laughs>
two sixty kasi yung benta namin eh.
Ah, okay.
May thirty ka.
thirty.
May twenty ako kuya.
Wait nga kuya, sandali. thirty, sandali.
two thousand.
two hundred. Sandali, naghahanap ako ng barya.
Magkano yung madam?
Ha?
Magkano yung barya?
twenty.
Ito.
We, balikan kita kuya ha. <laughs> Uy, nakalibre ako kay kuya.
Na, one eight
Ayan o. Kuya, mag-ay ka na lang <laughs> naka ano. Ayan, thank you. Ilipot mo na.
Nakuha lang yung bangko.
Pahiwa po. Mga apat, ganun.
Apat na kuya. Apat lang po. Pwede ano niyo. Laki. Laki yan.
Paano ba yan? Oh, pag ganun.
Apat lang po.
Oh, apat. Pag ganun lang, no? Ayun. Yeah, ang bait ni kuya, nakalibre ako ng ano. <laughs> Babalikan ko kasi kuya, nakakaya naman. Nakalibre ako ng dapat two eighty, pero ginawa ni kuya na two forty. So, meron, ala, so forty pesos, tapos kulang pa.
Hey!
Ayun, ano ba tawag doon? Dito na ako. Pero yun, sobrang discount.
George!
Diba?
Ang daming fish. Kuya, thank you. Kuya, thank you ah. Thank you. Ah, salamat. Ala, nakalimutan ko kunin yung ano. Ate, kunin ko na ha. Nakalimutan ko. Ayan. Salamat sa nanonood ngayon. Sa mga nanonood. Thank you so much. Ayan. Ano to? Sa Moonwalk. Moonwalk. Parañaque. Palengke. two eighty. So parang two twenty lang ang inano ni Kuya sa akin. Nakakahiya. Babalikan ko siya. Kasi wala na akong barya. Sarap ng mga fruit. Parang nagutom ako bigla.
Buy one, take one. Chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin.
Ate, ano yung pina-fry ulit? Pina-fry siya ulit? Nire-refry? O, ganyan. Ayan na yan. Ganyan na siya. Ah, pwede pang i-fry ulit. Ate, isa na ito. Tapos eto. Kain muna tayo. Ayan. Food trip muna tayo.
Alin po?
Ito po, isa. Tapos ito. Ano po ito? Ah, tsaka isa po niyan. Food trip talaga eh. Ayan, okay na yun. Magkano po? Ito po. May pa-juice pa pala.
Kani? Ano po?
Buti walang langaw.
Buy one, take one. Chicken barbecue.
Wala ka lang twenty, ya? Ayan, thank you, te. Ayan, paano na lang, te. Ayan, tinatanggal na na. Thank you. Ayan, kain tayo, guys. Yay.
Buy one, take one. Chicken barbecue.
O, sige, ikaw muna, kuya. Pasakay ka na. Ay, naiwan ka na. <laughs> Ayan, gusto ko marami. Isa na lang, last. Ayan, thank you. Wait. Oh, ito lang yung barya ko. Wait lang. Ayan. Sige. Bilhin nyo ng food.
Then may text po kayo.
Oh. Ayan, bin- binili nung. <laughs> Mabuti binili nila ng food.
School na lang.
Sarap. Food is life. Ganun.
School din? Oo, okay. Then, isa na daw po. Ano pa?
Kaya tumataba ako eh. Kung ayaw ka nakain. Ganun.
Buy one, take one. Chicken barbecue.
Ano merienda niyo, guys? Tutuluan niyo.
Buy one, take one. Chicken barbecue.
Sarap.
Buy one, take one. Chicken barbecue.
Ano lang eh, nabuo na kasi. Napapa, ano lang yung mama.
Chicken barbecue.
Walang Limandaan din ang pera.
Ano yung barya? Walang barya? Walang barya?
Kain tayo.
Kasi ng pera, isang libo, twenty. Ako mawawala ng barya. Pagka ano,
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one lang.
Hirap magbabarya.
Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one lang.
mawawala ng barya.
Rice, lang.
Te, lagyan mo ko, te.
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one lang.
Hindi na, okay na. Basta
Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang.
Pagsamahin ko na to.
Buy one, take one, chicken barbecue.
Be?
Dalawang manok, dalawang kanin, one lang.
Magkano dito, te?
Rice, thirty-five pesos lang.
Dito, dito.
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one lang. Rice, thirty-five pesos lang.
Pero magkano ito?
Ilan?
Dalawa.
Buy one, take one, chicken barbecue.
Ano?
Dalawang manok, dalawang kanin, lang.
Ano yun?
Opo.
Rice, lang.
Ano?
Masabi nga niya.
Buy one, take one, chicken barbecue.
Baso o leg?
Dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Anything pa ma?
O leg?
Rice, thirty-five pesos lang.
Hindi na.
Magkano pera mo, te?
Buy one, take one, chicken barbecue.
Dad.
Dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Ilan to?
Rice, thirty-five pesos lang.
Pero,
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, lang.
ganun magkano? Radyo.
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, lang.
Saka isa lang. Ah.
Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one lang. Rice, thirty-five pesos lang.
Ayun.
Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue. Dalawang manok, dalawang kanin,
Ibukod mo yung tokwa.
lang. Buy one,
Take one chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang.
May asin.
Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Wala asin.
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang.
Ito, baka medyo.
Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Ay, ba't binabalik ko?
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Sarap.
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Sorry guys, kumakain pa ako.
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Ayun na lang, ay.
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang.
Hindi na kayo.
Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Okay na yan.
Paksiw with rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang.
Pare.
Tapos din kumain. Thank you, te.
Buy one, take one, chicken barbecue, dalawang manok, dalawang kanin, one eighty-nine pesos lang. Rice, thirty-five pesos lang. Buy one, take one, chicken barbecue,
Ayan, tapos na ako kumain. Ayan, pauwi na ako. Hello sa nanonood ngayon. Thank you. Kasi pag rest day ko, tinatamad akong bumili or lumabas. Kaya gusto ko, bibili na ako ng ulam ko. Tapos yun na yun. Magsasaing na lang ako, ganyan. Tapos kung ano oras ko gustong gumising, diba? Kasi rest day. Looking forward ako lagi sa rest day ko.
Daming pagkain makikita dito.
Tapos dalawang bente.
Parang nag, ewan ko ba. Kaya siguro hindi ako pumapayat. Oh, sarap.
What's yung water?
Okay, so dito na lang ako. Sasakay na ako ng jeep. Okay, thank you for watching. Salamat sa mga nanonood. Bye-bye.